Hello guys, good morning. Yan ngayon guys. Dahil hindi ako mahilig at hindi ako marunong maglagay ng mga ek-ek-ek dito sa ano ko, at saka dito, dito, at saka dito yung ano. Ito guys, tryan ko ngayon kung marunong ba ako maglagay dito. Tsaka yung dito. Tsaka ito. Tryan. <laughs> Natatawa ako dahil mukhang hindi ko alam kung mag-success ba to dahil hindi nga ako marunong. Ito, try ko nga lang to. Kung okay ba sa mukha ko. So, ayan ito. Ilalagay ko siya ngayon. <laughs> Naglalagay din muna ako dito dahil bagong ligo si Pipay, so mabango. <laughs> Simple lang. Lagi lang ako simple sa hindi nga ako marunong, so kailangan ko siya. <laughs> Ayan. Dito yung kilay ko, kung sinasabi nilang para akong ipis or cockroach na walang kilay. Ayan. Tryan ko siyang lagyan nito kung magwo-work ba at kung marunong ba ako. Gusto ko sana tryan ko tong black dahil ito nga ako konti nga yung anong tawag dyan? Ayan. Tryan ko lang. Okay na yan, di masyadong madami. Baka magulat naman <laughs> yung hindi sanay na makapal yung kilay ko. Ayan. <laughs> Ayan lang siya. Ayan. Ibabagay-bagay lang din natin dahil nga hindi nga ako, kita nyo naman, hindi naman ako sanay maglalagay. Ayan. Mukhang nahihirapan. Dito. Parang may black eye, black eye. <laughs> Ayun, simple lang. Hindi ganun kakapal dahil pinag-aaralan pa nga eh. <laughs> Tinatry ko lang maglagay. So, ito. Kung madami ako ngayon ayusin dito. <laughs> I need wipes. Delete wipes. Ang karat. Ganyan lang. Simple lang muna. Yan. Kasi nga, nagpa-practice, nag-aaral pa lang to. Baka magulat yung iba, yung bigla na lang kumapal yung kilay guys. Ayan guys, ito, nag-probe ng konti. Ayan. Kasi dito lang talaga yung nilalagyan ko. So ngayon, ano na ako nito. Thank you so much guys for watching. Thank you sa support niyo. Maraming maraming salamat po. Taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo. Aray ko po. Thank you, thank you, thank you so much for watching. Ito gamit ng baby ko. Ginagamit ko. Nagba-blurred siya. Lotion lang to. Yan. Johnson. Ayan lang, dahil bagong ligo ang Mami Janice. Thank you, thank you so much for watching my video. So ngayon, medyo bumlaming ng konti si Mami Janice. Bye-bye. I love you all.